Balik tayo sa farm guys. Ay, farm or garden? <laughs> Farm or garden? Andoon yung mga alaga namin. Mga marites. So, let's harvest talong para ulam. Let's harvest talong para ulam. Yan guys, sana medyo okay to. Walang uod. Ay, minsan kasi may uod, sayang laki. Malaking size pero may uod. So, siguro by ano pa, by June, uulan na ng todo. Kasi ngayon wala pa talaga guys. Wala pang ulan. Kailangan siguro tanggalin na lang tong ano. Kasi may uod na eh. Tapon na lang. Lalo ito. Parang nahinog na yata. Tingnan niyo guys. Hinog na ba to or wala? Tapon ko rin. So, uubusin na natin to kaysa maunahan tayo ng uod. Kailangan damuhan na talaga ito. Ang teknik kasi namin guys, ini-sprayhan ng para sa damo. Kaya madali lang. Pag ma-sprayhan na, mamamatay yung damo. <clears throat> Pero Ay, saan ako dadaan? Doon na lang. Iikot ako. Ay, iikot ako. Sana walang. Yan guys. Ay. O, di ba? So, ito ang talong sa tag-init. Kay sobrang init din sa lugar namin guys. Kaya yung mga tanim ay talagang kawawa. Nakakaawa ang sitwasyon ng pananim. Medyo bansot. Uy! <sighs> Medyo bansot. Ayan, kukunin na lang natin to. So, ito nung nakaraan, dinadamuhan ko ito. Kaso nga lang, hindi lahat. So, kailangan pang, sobrang ano kasi ng lupa. Ano na siya, super tigang tapos. Kaya mahirap siyang anuhin guys. Mahirap siyang bungkalin. So, ayan. Mga kalamansi dito sa malapit. Sana magtuloy-tuloy yung mga bunga kasi nung nakaraan, as in marami siyang bulaklak. So, sana nga magtuloy-tuloy din yung bunga. O, diba? Hey. Hey, hey, hey. Ito, mayroon kaming ano dito. Durian. Ay, sobrang, ngayon naman humid. Kanina, makulimlim. Sus, hindi lang tayo magreklamo ng magreklamo, guys. Kung ano ang weather. Ayan, papaya. Ayan guys, ito na yung nakuha kong talong. Konti lang. Pero at least, fresh from the farm. Ayan. Oh, may sira din pala. So, sobrang init na to. Kaya nabitak na siya. Salamat naman kay may, at least, may okay man.
Mamaya gugulayin at para may ulam naman. Para may ulam naman, guys.